Ano naman ang uh, assessment mo uh, dito naman sa pagtaas, no? Eh uh, ng uh, trust rating ng uh, Pangulong Marcos Junior pero hindi gumalaw. Oo. Ang uh, rating naman at uh, trust rating ng uh, pangalawang Pangulo V P Sara Duterte. Eh, ibig bang sabihin nito eh uh, maganda ang uh, ang trabahong ginawa nung nakaraang uh, Secretary Jay Ruiz sa communication at ang uh, ang ginagawa din ng Pangulong Marcos Junior despite of the fact na maraming mga criticisms against him?
Well, uh, ang ang nakikita ko kasi rito, no, uh, Aljo, is that uh, yun nga, uh, binanggit ko natin ito in many other interviews before, no, na nung mga first two years talaga ng Pangulong Marcos, hindi talaga masyadong i-communicate ng maigi yung mga programa at hindi nabibigyan ng linaw yung mga, yung mga alegasyon, yung mga usapin, ano. Pero yun nga, pagpasok ni uh, P C O, former P C O Secretary Jay Ruiz, uh, nagkaroon ng mas, para sa akin, mas malinaw na ano, no, na sistema ng pagkukomunika din sa ating taong bayan, particularly doon sa mga issue, no. Yes, uh, I admit it, may mga pagkakataon na uh, lumilihis yung usapin na patungkol doon sa mga issue na to, uh, papunta doon sa mga bagay-bagay na talagang masasabi natin highly politicized, no. And uh, but I think uh, mas mahalaga siguro rito na gawin is um, ilatag sa publiko talaga ano-ano ba talaga yung mga socio-economic reforms, ano-ano ba talaga yung mga mga ginagawang hakbang ng ating pamahalaan with regards to improving you know the the current economic condition ng ating bansa, kasi ito yung mas mas kinakailangan ngayon ng ating mga kababayan, lalong-lalo na, no, na uh, tumataas ang presyo ng bilihin, uh, the inflation rate is there, kasabay nito yung unemployment and many other uh, economic issues. So if the government will be able to um, to uh, identify and at the same time communicate as well with the public, mas magkakaroon ng uh, ng uh, magandang perception yung ating taong bayan na merong ginagawa at may mga konkretong hakbang na isa na sa katuparan ng ating gobyerno para pag-ibayuhin at pagbutihin yung kanilang kalagayan. And I think uh, ito yung ano, no, ito yung isa sa dahilan kung bakit maaaring uh, tumataas yung antas ng ating uh, Pangulo, particularly yung kanyang approval rating.